Ayan, aray, merong tinatanong din ni inay, sabi din eh, sabi ng lolo ko, ang hirap daw mag-asawa ng babaeng taga Batangas. Eh, sabi lamang ng lolo niya. Oo. Oh. Eh, ano kayo naging sagot ng lola niya? Lolo, lolo, hindi ko. Kaya ka uh, may isa, e, ano? Oh. Mahina ang pag-ibig at pagmamahal kapag nahirapan. Ka yata ng ano ko dito. Ano ganoon? Mahina ang pagmamahal kapag sinabing ano nga? Ako, Diyos ko, pagkakarit, tatanungin din mo. Mahina nga ang pagmamahal kapag kagayon. ay mahina rin ang inyong paglilig. Hindi, mahina ang pagmamahal kapag sinabing mahirap magmahal or umibig sa mga batang genya, di ka? Kasi walang mahirap-mahirap. Basta mahal mo, basta gusto mo. Okay na. Di so sadya naman eh. Pag mahina ang konsonada mo, sasabihin mong mahirap. Okay na, okay na, okay na. Iba na, iba na, iba naman. Ito naman si Jess. Ati Jess strategies, kaya mo yan. Ano daw, mahirap daw, ano, uh, mag-asawa ng babaeng taga Batangas. Bakit <laughs> ka natawa? Ano, ay baka yung walang gagastusin. Sino mo lang gagastusin? Oh! Ay, uh -hmm. sabi mahirap mag-asawa. Kaya, kaya mo yan, Ate Jess. Yun nga, bakit nga, bakit nga daw mahirap? Bakit nga daw sabi mo? Hindi, hindi mo mahirap. Pag mahal mo, walang mahirap. Kaya, Kayang-kaya yan. Uh, gagawa ng paraan. Gagawa ng paraan. Ito kaya, ano kaya sasabihin nito si eh, Lucky? Bakit dito ka! Hindi, hindi ko makakatakas! Ikaw din, ikaw din. Mahirap daw ano, mag-asawa. Mahirap daw mag-asawa ng babaeng taga Batangas. Hindi naman. Hindi na yung sagot mo? Ano, sakto lang. mahirap sa tao magmamahal eh. Kapag mahal mo siya, kaya mo lahat. Walang reklamong gagawin mo lahat. Gano'n. Para naman kinaka-face nyo lang talaga. Sa katambawat. bawat isa, ito pa, ito pa, tatarungin natin to sa Donya. Donya, Dona. Ano po masasabi niyo dahil mahirap daw kung mag-asawa ng babaeng taga-Batangas? Ay bakit gahihirap eh pagka nga nagmamahalan? Ay di gahihirap. Walang mahirap. Mas masarap mahalin ang babaeng taga-Batangas Bat dahil yeah. masarap magmahal. Ah, ganyan? Masarap magmahal ng taga-Batangas? kahit ang maliligalig. Kahit ang mali maliligalig ang taga-Batangas, yan ay sulido o magmahal. Ah. Ang taga-Batangas ay hinahanap sa ay. sarap magmahal. <laughs> <laughs> <Ito, laughs> Taray na. Taray naman na, ang hinahanap. Parang <laughs> hindi ba <man> tunay? <laughs> okay, nah, eh. Kaya siguro sinabi ng noro niya na gano'n, siguro nabalita na ay kung magbaysa din Pilipino. Oo, oh, oh, kasi kayo. Ang dami talagang glory at ang handaan. Hindi naman gayon eh. Hindi naman yan, napapag-usapan. Tama. Oo, oh, hindi. At huwag agad matatakot na magmahal ng babaeng Batanggenya. Ang ah, mga babaeng Batanggenya ay kamahal-mahal kaibig ibig O, oh. Oo, oh, ayan. Ito na yun. Opinion o, paano yun. ho? Nasagot na ho yung tanong yeah. ninyo. Mag-comment na lang ho yung iba dyan kung ano man yung kanilang mga opinyon opinion day yan. Ayan, comment na kayo dyan. Hi guys! Sandin ako ngayon sa cafe naman at magbubukas tayo ng aking mga parcel. Ayan. Tingnan natin kung ano bagari. mosdo, Mosdom. Ayan o, oh, mosdo, Mosdom. Ito ay bag. Alam nyo ang gaganda ng bag sa mosdo? Promise. Marami rin nag-o-orderan nga doy dini sa mosdo. so excited. Yan pagbukas merong garneo. Oh. Tara. May pag-gerti pa sila. Awesome. Thank you. Nakalagay. Mukhang okay, may pagre-regaluhan din yan. Tama-tama ito. Ay, ang ganda. Ang ganda ng bag. Oh, shala. Tiyana. Ayan. Gaya ng itsura na yan. Kita niyo ga ang ganda. Lakas makasosyal. Kala mo talagang mamahaling mamahaling. Kala mo yung mga lilibuhin lilibuhin. Pero tinan niyo, hindi yan lilibuhin. Yeah, I'm so happy. Meron naman akong panibagong bag na magagamay. Alam niyo, mahilig talaga akong mga ulit mga bag-bag eh binibigyan ako na Tita Lorena, shout out Tita Lorena Solano and kay Ate Hazel Solano. Grabe sila magbigay sa akin ng bag. As in, nagkaroon na ako ng collection ng bag dahil sa kanila. Sobrang babait na mga yan. Ay, oh, ang ganda talaga. Kakatuwa naman. Okay. Ganyan, oh. may tag pa din eh. Talagang napaka-social. Pwede-pwede nyo ito ipang regalo, itong Moss Dom Bag. Ayan o, oh, Moss Bag. Kagandahan din eh, meron pa siyang strap na kasama. Ayan o. Oh. galin mo muna natin itong mga plastic. Ayan, ganyan siya ka-spacious. O, oh, marami kayo pwedeng ilagay din pag ano? Bye! Hi, guys! So, nandini kami ngayon sa May Santo Tomas. Dumayo kami ng din sa Coffee Beats. Tama, gay, na? Coffee Beats? Mm -hmm. Tapos, ngayon, inasalan eh, na ba kayo, aking pagbabango sa buhok, ba? Okay. Hindi pa. Ari ho i ano tawag din in order ay, ko din yun. sa in order ko ari sa TikTok at gwa nang ay, lagi nang daan ng daan, ng daan sa aking uh, FYP uh, eh ngay on ma intindi ko yan nga bagay mabango baka yung chismis lamang baka naman inay akin ako hindi niyo gagamitin intindi niya ala ala giruan niyo nang pabango rin nga eh ang ganda ng kulay <laughs> tsaka <laughs> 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 ang <laughs> cute <laughs> ng <laughs> packaging ang banguhang ko mo, ay yung buhok. Yeah, yeah. Yung mamamapo. Sino 'yan? Oho. Baka kay... kay... ba ay, ba ka... na, yung buhok na sana ay sakto 'yan. Baka ang iyong buhok ay amoy. Ang banganga niya. Akin tauin na, na hindi na nakapagpabango. Oh, Ayun, i ay, na sa ibang ano niyan. <laughs> ayan, ang kanyang, ano 'yan? Kasi ang kanya yung ano, etsura, oh. Ang ah, pagka-cute. Tingnan mo. Ganito. Kus-kus. Para sa atin na lang 'yan. Eh? Asi ra 'yan namin dinin sa saya. Ay, ako walang pambaya di yan sa kapay. Ang yeah. laki ng bayan, ano mo sinasabi pa? Ayari mo yung naka-play na. Naka-play na ganyan? Oo. Uh -huh. Ay, hindi eh. Magaling na rin yung sinasabi. Magaling na rin yung sinasabi. At baka miya may pagbaba di Ang alam mo ko, may pambaya. Di, wala ay, bigyan kay Ayan ng kanya. Bago hindi doon pala kay pambaya. Ay, ay, ay aba. Ay, ay, di ikaw na bahala. Ayun, yun ang sabihin ninyo. Um, Ubus-ubus biyaya ka. Oo, kasi wala. Oo kaunti na at wala namang amoy niyang buhok na yan. Pagsala sa bunga nga ang ina Buhok na, ma'am. Dapat naman yan. Mahaba buhok. Ang ganda ng iya. Nag, nag, ano ka dyan? Nag, tuwed? tubig, di Eh, di inunat. Di mo yung alam yung. Ako mo nag-uunat. At ako yung nag-blower lang. Ah. Oh, ganda. Isya, tama na yan. Eh, tayo, dahil mabango. Pag yung gang pag gumayon. oh. Talagang gustong gusto mo yung... Ano eh, humahali mo yan iyong buhok. Yan. Yeah. Siya, huwag ka na magpabango sa katawa at iyan na rin. Bakit? Alo, hindi po pwede. Hindi pa pabango. At tayo, dala kong aking may wag ng pabango. Pobos na eh. Ako bibili na nga uli. Ay, tinan nyo naman. Paano naman kung ikimaglagay hmm. eh? Sinasaid ko na lamang. Ito nga pala ay ang sparkling shampoo. Yeah, kita mo, hagyan ng sumirate. Mas madami pa ang pabango sa buhok kaysa sa... Ay, na nga. Ayan wala na. Oh. Kaya nyo ka iyan. Pabango nga Ano? Amoy seductive. Ano? Alam niya pala mga seductive. Oh, mapangakit eh. Ang amoy niya iyan. Mm, Lagi parang siya dayong. mapangakit. Ay, video. pag din ako din. Ay, wala na nga akong laman. Padamutan mo. Ay, wala na nga ako. Oh. Pinakasaid-said mo na. Iba na lamang. masang Asan ka isap ako? Ay, pag aray. Aray, aray, aray. Oh, yeah. dream date, dream date. Dream date. Aray, may laman. Dream date. Pang mamaya, aray. Guanan, obos na aray eh. Sparkling champagne. Aray na lamang dream date ang aking iba pang pabango mamaya. Siya kami bababan. Ang katikim naman ng ang kapitini. Kamusta kaya ang kapitini? Masarap ata eh. Siya, tara na.